Magandang umaga po mga kapatid. Bibili po ako ng niyog. Gagawing langis. Importante, importante po ngayon ang langis. Gawa ng
Bom yamin sa mga didi mami.
nagbabago na ang klima ng panahon. Minsan maulan, minsan malamig. Minsan naman ay mainit. Kaya nauuso ang lagnat, sipon at ubo. Kaya kailangan ang pangontra para hindi magkaubo, hindi magkasinat, hindi magkalagnat. Ang mamahal pa rin ng 55, 40, 45. Tapos mga mura. Punta po ako doon sa kabila, sa Commonwealth Market. Hanap tayo ng matigas na niyog. Yung kung tawagin sa Bicol ay laya. Laya na. Kung sabihin ay yung matigas. Yun po kasi ang ginagawa langis, yung matigas na niyog. Kasi kapag yung mura, wala po siyang langis. Yan po, doon po ako pupunta sa Commonwealth Market. Dito po ako tumingin kasi sa Litex. Grabe, mamahal pa rin. Pinakamababa niya ay 40.
Ayan po, bale exercise na rin po ito. Lakad-lakad. Mahirap na rin pala talaga pag yung ang tao ay nagkakaedad na. Kapag lagi kang nasa bahay, para kang malulumpo. Kakapanghina. Ang ganda talaga ng lokal ng Capitol. Ang laki niya. Tapos mukhang may dinadagdag na ano. Ano kaya yung dinadagdag na yan? Baka mga bahay ng mga nadidestinong mga ministro siguro. Ayan po mga kapatid. Ako po ay papunta pa dyan sa Commonwealth Market. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Maraming salamat po sa inyong mga suporta sa akin. Thank you po. Bye-bye.